So, hello mga kabisdak! Ayan, welcome back sa ating channel. And for today's video, share ko sa inyo yung pangit na panahon dito. Ayan, maaga akong nag-out dahil wala kami gaanong work dahil uulan. So, share ko sa inyo guys ang sitwasyon dito sa Rovinj, Croatia. Tara! So, ayan. Tuwang-tuwa sila pag ganito. Kita nyo naman yung kalangitan guys, sobrang gray talaga. At expected ngayong maybe at ten o'clock kasi nine o'clock ngayon eh ng gabi. So ayan o, nag-umpisa nang magkidlat-kidlat. So expected nila na uulan talaga. So marami sa kanila ang nagte-take videos. So dito naman sa katabi ko guys, meron akong nakikitang mga Pilipino.
Ano nga ng Michael, naaawa ako sa kanya.
Ayan, yung dalawa na yan.
Kasi pag uwi niya mamaya, matutulog na siya, tapos gigising siya ng alas singko ng madaling araw.
So,
ten percent na lang battery ko, malolobat na ako.
oh, malolobat na daw siya. Nagimarites pa ako. So, so ayan na, umpisa na yung, actually, ang tawag na dito ay uluya. So, storm.
Pagdating niya doon,
So, malapit lang naman accommodation ko. It's three minutes lang.
ano,
Galing sa restaurant, so
hindi, saglit na lang.
magmamadali na ako umuwi.
Alas otso pa lang, mag-alas nuwebe pa lang.
So, ito yung pag ganito, ayan, wala ka. Hi! Wala kang makikitang, wala kang makikitang mga bangka dito sa gilid. So, ayan. Ganito yan, oh, paulan na. So, ganito lang yung sitwasyon dito. Uulan na talaga to. <laughs> Kaya mag-uwian na tayo. Sobrang pangit na ng panahon. Ayan, may nag-iikot na ano, boat. Ayan, oh, yung kidlat. Grabe. Paulan na to. Sobrang lamig na ng hangin. Buti nga ngayon hindi pa ganun kalakas ang alon. Ayan, kulog kidlat na to. Ang kasunod na ito. So, ayan, ang pangit ng panahon. Pinauwi tayo ng maaga. Baka abutan tayo ng ulan.
So, ayan na talaga yung ulan parating na. So, ganito yung sitwasyon dito guys. Pag talagang merong storm. Ayan, kulog kidlat. Lalakad tayo dun sa dulo. Ayan na yung alon. O, nag- <laughs> Ala, biglang sumampa na yung biglang sumampa na yung tu-, dagat. Nabasa ako guys, pati yung cellphone ko. Ayan, biglang unexpected sumampa yung sumampa yung tubig. So ayan, kulog kidlat na. It's time to go home. Ayan, nagmamadali na silang mag-keep ng kanilang mga bangka. Dahil alam nila talaga masisira yung mga bangka nila. Kaya pansin nyo, wala talagang bangka na nandito sa gilid. Lahat yan nasa gitnang dagat. Yan, inuusad nila lahat yan. Kasi nga delikado to. Kasi minsan guys, kita nyo tong kita nyo tong kalsada na to, sumasampa ang dagat dito pag talagang ang pangit ng panahon. So sana naman ngayon, hindi ganun kalakas nung bagyo na to. Storm ang tawag nila dito. Medyo malamig yung hangin. So tumaas na. Yung, ang laki ng dilim. Sobrang laki ng dilim. Ayan oh. Umusad na siya. Ayan guys, uwi na tayo. Nag-start ng tumulo ang pumatak ang ulan. Guys, that's all for today. See you on my next video. Bye-bye. Kasi paulan na. Bye po.